Niya?
Ayan. Open na natin guys.
Niligawan niya ako hindi dahil sa pera, kung hindi dahil sa special na nararamdaman niya para sa
Binili natin sa TikTok. Ayan ha, hindi pa bukas
Oo,
akin.
yan ha.
selyado, okey.
Mula pa nung college kami. Hoy Marga, huwag kang tanga na basta naniniwala sa sinasabi ng lalaki na yon.
Yun.
Sigurado ako na pera lang ang habol niya sa'yo. Gusto kanyang gamitin para maiahon sa hirap ang pamilya niya. At yon ang bagay na hindi ko hahayaang mangyari. Yan! Yan na talaga ang dahilan kung bakit ayokong dalhin dito si Stanley at ipakilala sa inyo eh. Dahil hindi niyo pa nga siya nakikilala, hinusgahan niyo na kaagad siya. Mabuting tao si Stanley, Mami.
Selyado, ah.
Malinis ang intensyon niya sa akin.
Dapat ganyan, deliver.
Kahit ano pa ang sabihin mo, hindi ko siya matatanggap bilang boyfriend mo o parte ng pamilya na to.
Oo, nakasealed. Smart Kids C eleven.
Marga, matagal ko nang sinabi sa'yo na hiwalayan mo na ang lalaki na yan.
Ayan ha. Tingnan natin yung alaman.
Mahal ko si Stanley at mahal niya ako. Mapapakain ka ba ng pagmamahal na yan? Hindi! Isipin mo na lang kung gaano kalaki ang magiging responsibilidad mo sa oras na maging asawa mo ang Stanley na yan. Ilang kapatid pa ba niya ang pinapaaral niya?
Ayos.
Ay, dalawang binigay.
Hanggang kailan niya dadalhin ang responsibilidad na dapat nanay niya ang gumagawa?
Ano anong o kulay ba dapat?
Hindi naman ginusto ni Stanley na mapasok sa ganong kabigat na
Ayan siya oh.
Ang ganda, ah.
buhay.
Pwede na siyang
Ayun na nga eh! Gusto kang gamitin ni Stanley para gumaan ang buhay niya. Para matakasan ang responsibilidad niya sa pamilya niya. At para ikaw na ang sumalo ng lahat ng bigat na pinagdadaanan
Ah, five G.
five G, five G yan.
niya ngayon. Marga, peperahan ka lang ng lalaki na yan. Hindi mo ba talaga naisip yon?
Ah.
Ay, buksan mo kung na-open.
Kilalanin niyo po muna kasi siya. Hindi talaga siya kagaya ng nasa isip niyo. Mabuting tao si Stanley at mahal niya ako.
Yun, na-open.
Kahit kailan, hindi ako nagkamali sa iniisip ko.
Smart Kids. Pwede na to sa mga ano, gagawin ko to pang videoke lang.
Ginagawa ko to dahil anak kita.
Oo nga 'no.
Mahal kita. At concerned ako sa'yo kaya ayokong gamitin at
<laughs> Di ba? YouTube tapos yan, oh, videoke.
Ah, naka-stand
Oh, di ba?
perahan ka lang ng
pa ano?
Oh, may stand, oh.
lalaking yon.
Bluetooth lang saka ano, yan na.
Ayokong masaktan ka ng dahil sa kanya.
Sa freebie niya ito, ito freebie.
Mami, hindi nga po ako sasaktan ni Stanley.
Ah, may relo pa, oh.
Oh, mga freebie, charger.
Maniwala kayo sa akin. Mahal niya talaga ako.
May laruan pa.
Bigyan niyo ng pagkakataon ng sarili niyo para makilala siya.
Ayos. Di ba? one six.
Sana naman po matanggap niyo siya bilang boyfriend ko.
Pang F B F B pwede rin 'yan ano?
Oh, F B. May SIM eh.
Hindi!
Hmm, oh, pwede rin tawagan pala.
Kahit kailan, hindi ko siya matatanggap.
Hmm. two five six gig.
Kahit ano pang sabihin mo tungkol sa kanya, hindi magbabago ang tingin ko na pera lang ang habol niya sa'yo.
Wala ah, wala malaki. Malaki yung ano niya, oh. Nag-start na yung ano.
Kumbinsido ako na peperahan ka lang ng lalaki na yon. Gagamitin ka lang niya para takasan ang hirap ng buhay na meron siya ngayon.
Yun, okey na, na-open na, may oras pa, oh.
Papa Dudut, aaminin ko na may pagkamatapobre ang
twelve twenty, tama ba? O, tama yung oras ha. Oh, ayan
Ay, may tunog, ah.
ugali ng pamilya ko, lalo na si Mami.
siya. Yung camera.
Naalala ko nga noon na tuwing family gathering, nagpapayabangan ng mga bagong
Silipin natin yung camera kung maganda. Ito yung camera.
Pwede rin, ah.
gadget ang pinsan ko.
Maliwanag, oh.
Ang mga tito ko naman ay mga bagong
Sakto lang.
Oo, pwede na 'yan pamba bata naman gagamit, eh.
sasakyan ang pinag-uusapan at alahas naman ang topic madalas ni na Mami at ng mga tita ko.
Yung lola ko lang yung madalas na nakakausap ko tungkol sa mga simpleng bagay, kagaya ng pagluluto o mga lumang
Video. Okay na.
Okay na, panalo na.
litrato ng aming pamilya.
Open.
Hmm?
Wala kaming pinag-uusapan na kahit na anong gadget, sasakyan, alahas, o ano pa mang mga mahal na material na bagay.
Yung set, yung settings niya. Ang dami na naka-load, oh. O mga games, pambata talaga, ano.
Ang madalas namin mapagkwentuhan ay ang buhay nila ng yumao kong lolo.
Settings yung
Kung paano sila nagkakilala, naging magkasintahan, at nagsumikap para mapagtapos si Mami at ang iba pa nilang mga anak.
Android fifteen status.
Palagi niyang sinasabi sa akin na mabilis lang mabawi at maipon ang pera.
Sa makita yung ano.
System.
Pero ang panahon ay
Double click mo lang.
Ha?
nauubos at lumilipas.
Yung sa system ba?
Sa halip na ubusin namin ang oras sa mga luho
Airplane.
Balik mo yung system.
namin, mas mabuti raw na gumawa kami ng magaganda at masasayang alaala kasama ng mga taong mahal namin.
two five six gig.
Sa tuwing narinig ko yon mula kay Lola ay gumagaan ang
Ah, panalo. Okay na ah.
Okay.
pakiramdam ko. At naisip ko na wala akong ibang pinagmanahan sa pamilya namin kung hindi ang lola ko
Budol ko kasi yun eh. Ginawang, ginawang five years old eh, no? two five
Pakita mo sa kanya.
lang.
six gig.
Pakita mo sa kanya, baka ibili mo rin yung anak mo.
Oh, bili mo na.
Oo.